Maaga pa lang, gising na ang BapBap Campers. Di pa sumisilip ang araw pero todo na sa paggagayak ng tent, bag, at kung ano-ano pa. Lahat isinakay, hindi biro ang biyahe kaya kailangan kompleto. Pero syempre, hindi pwedeng empty stomach. Quick stop muna sa McDo para sa bida ang saya. Iced kape di pwedeng mawala. Ang target? Ang malamig at mapayapang Benguet. From Arayat, Mabalacat, Porac, Florida hanggang tuktok ng bundok, halos walong oras na biyahe to. Kaya tara, let's go mga kabapbap.
Sana all.
Hindi naging madali ang biyahe. Pero good news, accessible ang location.
Hindi totoo yan.
Kaya kahit motor o sedan lang, yakang-yaka to.
Bola lang yan.
Pero heads up ha, pagtawid mo ng Baguio, ibang level na ang twist and turns. Para kang nasa bituka ng manok, ikot dito, liko doon. At hindi lang yan, may mga part na paakyat talaga. Medyo may katarikan. Pero kung mindset mo ay adventure, swak na swak to. Kapit lang sa handlebar at enjoy ng view. Kasi promise, sulit lahat ng hilot pagod pagdating sa taas. Finally, mga kabapbap, narating na rin natin ang destination o Making Campsite. Wala nang patumpik-tumpik, diretso hanap agad ng pwesto. Malawak ang lugar dito. Hanggang phase six ang pagpipilian, kaya sure na may spot para sa lahat. Nung may napili na kaming spot, game na. Latag na ng tent at mga gamit. Ang rule? Tulungan mode on. Hindi kasi biro tong mga tent namin. Black Dog at Keep Hike. Black concept pa ang mga hampas lupa. Medyo technical, hindi pwedeng solo setup. Pukpuk dito, hila doon. Sweaty kahit malamig, pero ang lamig ng simoy ng hangin, presko. Iba talaga pag nasa tuktok ka ng bundok. Huwag kalimutan mag-like, subscribe, and click the notification icon para updated ka. Hindi na uso ang pahinga. Sa haba ba naman ng biyahe? Automatic. Kanya-kanyang galaw na. May naghuhugas ng gamit, may nag-aayos ng pagkakainan, at syempre may nagsisimula ng magluto. Gutom na gutom na ang mga peasant. Walang reklamo, puro kilos. Kasi pag teamwork, mas mabilis, mas masaya. At syempre, mas malapit na sa pagkain. Tamang amoy ng sinaing at mantika sa malamig na simoy ng hangin? Ugh, solid! After makakain, ngayon pa lang talaga makakapag-relax ang mga kabapbap natin. Kanya-kanya ulit ng diskarte, may loner na tumambay sa malayo, at si Bapbap Jaja biglang naging photographer. Akala mo may prenup shoot.
May tamang chillax lang, bahala na si Batman vibes. Yung mga bata, walang pake at nag enjoy sa nature. Pero may ilan, hindi mo na maipinta ang muka. Wala daw wifi. Anyari sa'yo, Lance? Bad trip? Ay, nagsunbathing si ate. Akala sa Siargao, may ilan nagpalipad ng drone. Para daw cinematic. Habang si Bap Bap Mark, abay napapatakla na si Bap James naging mulawin na sa sobrang nature vibes. Time for picture taking! Ako nga pala ang official photographer ngayon. At syempre, gaya ng lahat ng photographer, expect nyo wala akong picture. Sakit pero tanggap ko na.
Tayong magagawa, mahal mo na. Eh, ba't adan? Eh, eh, ba't adan? Eh, ba't adan? Eh, eh, ba't adan?
Back to reality mga kababab. Dating gawi. Since raw ang lugar at walang data o signal, bingo sa gitna ng kabundukan ang sagot. Sino kaya ang uuwing loser? Haha. Pero syempre, quick reminder mga kabapbap, nakakapag-ingay lang kami kasi solo namin yung site nung araw na ito. Kung may ibang campers kayo sa area, laging tandaan, courtesy and respect para sa peaceful na camping experience nating lahat. Huwag maging squammy. Unexpected. Binisita na kami ni Omaking. Este ng Sea of Clouds. Ang saya sa feeling, mga kabapbap. Para kang niyakap ng langit habang nasa tuktok ng bundok. Hanggang sa sumapit na nga ang dilim. At grabe, amazing experience. Parang nasa Korea ka na rin. Umuusok ang bibig mo habang nagsasalita. Legit malamig pero sobrang worth it. Diniretso na namin mga kababap, bonfire time. Kasunod, dinner with hot soup, panlaban sa sobrang lamig ng kalikasan. Natapos na naman ang araw na di namin namamalayan, ang bilis ng oras. Bagong umaga mga kababap, simulan natin ang araw, syempre sa mainit na brew coffee habang nasa taas ng bundok. At para sa almusal, lantakan na natin yung tirang marshmallow. Actually, first time naming makatikim ng inapuyang marshmallow, bagong skill unlocked. Ha ha ha. Pagkatapos ng morning chill, prepare tayo para sa breakfast. By the way, mga kabapbap, three days and two nights pala ang booking namin dito sa Umakin Campsite. Sa third day, maaga kami nag-pack up para ready na sa mahaba naming biyahe pabalik ng Pampanga. At habang nasa daan na, dinatnan din kami ng gutom, kaya stop over ulit para kumain and para sa mga pasalubong. Tapos tuloy-tuloy na ang biyahe pa uwi. Hanggang sa susunod na camping experience mga kabapbap.